Ay nakaraan sa patella. Tapos yung 'pag naglalakad ako, ano yung parang nakaangat na 'to.
Mm.
Naglalakad video.
Kailan ka ba pumunta sa akin? Ano ba nangyari sa'yo?
Di ba nung sumemplang ako
Hmm?
January, tapos oo,
Sumemplang ka ng January. O may kasama ka nun dati ah.
meron na.
O kumusta ka na? Noong January, nasemplang to si sir eh. Galing to sa akin, inayos ko na to dati, may sugat-sugat pa nga yan nun eh.
Di bale pangatlong beses ko na 'to. Nung una di ba hindi ako nakakalakad.
Mm.
Tapos nung pangalawa, nakalakad na ako, kaso may saklay.
Mm. Mm.
Tapos ngayon nakakalakad na ako, kaya lang oo, kaya lang ano yung parang nakaangat.
No, walang saklay. Okay. Feeling mo may nakaangat.
Oo, tsaka parang bigat.
Una, semplang ka.
Oo.
Hindi ka nakakalakad. Dinala mo rito.
Nakasaklay ako.
Tapos, pangalawa, nakakalakad ka na na may saklay.
Wala na akong saklay. Oo. Oo.
Pangatlo, ngayon wala ka na saklay ah.
Oo.
Ngayon, ang pakiramdam mo naman ngayon,
Parang ano, parang nakaangat konti. Oo.
may sumasakit siya, hindi?
Sumasakit siya 'pag naglalakad.
Sige. Higa ka ulit. Kung maalala ko ba, eh, kung maalala mo, ano yung una ko sinabi sa'yo, di ba? May piles ka, kasi minsan, pasensya na kayo, minsan sa dami ng pasyente ko, minsan, kumbaga, naghahalo-halo na sa isip ko. Hindi ko na lahat matandaan. May dala ka bang x-ray ulit dati nun?
Meron.
Ano yung unang-unang pagkasabi ko sa'yo? May fracture ba yan? Kasi recall ko lang.
Ano lang, parang yung patella ko na-dislocate lang tapos inayos mo. Parang oo, in-align mo siya.
Na-dislocate yung patella mo nung inayos ko. Okay. Sige, okay. Thank you. Kailangan lang kasi kahit pa paano may preview tayo. Sabi mo.
Oo, naalala ko.
Pero ngayon, hindi na to saklay.
Sa motor siya na ano nun eh.
May kasama to nun eh. Parang natatanda ko, may kasama kang bata.
Meron.
Meron.
Yun.
Bata.
May kasama kang bata. Yan ang maalala ko. Yung sa ano kasi, mga case-case. Minsan kasi, sa dami araw-araw, kailangan ko i-recall para ano, nalilito ko.
Hmm.
Medyo na yung mind ko, bugbog. Dati nalisto eh. Pagkasemplang ko. Ayun, nakita nyo, madami sugat. Masakit siya. Ngayon, pitikin ulit natin. Pag ginanito ka, idol, huwag mo labanan na. Sabihin mo lang kung masakit. Yan. Masakit yan?
Hindi naman.
Sige, huwag mo labanan. Hanggang nalabanan, titignan natin. Dahan-dahan lang naman. Masakit? Hindi.
Hindi.
Yan.
Hindi na rin.
Yan.
Medyo.
Yan, okay. Okay.
Huwag mong labanan, ha? Yun, thank you. Basta naramdaman ko na yung usog nun. Sapat na yun. Hindi na kailangan puwersahin. Makakapagmotor ka na ngayon.
Hindi pa.
Hindi ka na, natakot ka na. Oo.
Parang nakakailang pa kasi, yun, kumbaga may nararamdaman pa ako, eh. Parang naiilang pa ako.
Bagay, tama yan. Mag-iingat kayo sa pagmumotor nyo.
Hindi ko sanay na madali.
Very good. Pahinga-pahinga muna. Pahinga pa konti, Roy. Yan. Taga saan po ba kayo, sir?
Valenzuela.
Valenzuela. Upo ka. Upo ka. Upo ka, upo. Gayahin mo ko, ah. Oh. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito.
Ano?
Sir, ito. Wait, tignan mo ko. Tignan mo yung paa ko. Ayan. Tigasan mo, sir, pataas. Sir, ayan o. Yeah, <laughs> ito, TPO to.
Ayan.
Oh. Ganun. Isa pa. Sige, lakad. Tingnan mo kung may masakit pa.
Parang konti na lang ang sakit niya.
Konti na lang. Okay, sir. Ayan, pag na-rest na mga ilang araw yan, yung konti na yung natira.
Nawala din.
Katulad nung nakaraan dati, hindi ka nakakalakad. Ngayon, unti-unti.
Oo.
Kita mo, wala ka nang ano, wala ka nang kasama, wala ka nang saklay. Nakakalakad ka na. Yung unting natira,
Nawala din.
pahinga lang, ha? Okay, sir. Sa ano na yan, sapat na yung adjustment na yan. Okay, mag-iingat, sir, sa biyahe, ha?
Thank you. Salamat po.
Salamat po.